Good afternoon, everyone.
Walang impeachment trial sa session break o sa susunod na tatlong buwan.
From the Office of the Vice President would like to
Yan ang tiniyak ni Senate President Chiz Escudero. Paliwanag niya, dapat mag-convene ang Senado bilang impeachment court habang nakasesyon ito. Pero sa huling araw ng session kagabi, nag-adjourn ang Senado nang hindi man lang binabanggit ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Dinala yan ng House Secretary General sa Senado mag-aalas singko ng hapon.
Kung nagpa-banjing-banjing sila gawin ito, siguro wala naman silang basihan ngayon na madaliin kami.
Una nang sinabi ni Senate Minority Leader Koko Pimentel na pwede naman i-waive ang rules para masimula ng paglilitis ngayong session break. Pero giit ni Escudero,
Legally, it cannot be done.
Mm-hmm. So,
Legally, it cannot be done, again, as I said, because the impeachment court was not convened, the impeachment complaint was not referred to plenary.
paano naman kung si Pangulong Marcos ang magpatawag ng special session para buksan ang impeachment trial?
Hindi ito isa o saklaw marahil ng provision yon, kaugnay ng special session. Pero um, haharapin namin yon pag nandyan na.
Sa ngayon, sinusuri na raw ng Senate Secretary ang mga pirma sa articles of impeachment para masigurong aktwal na pirma at hindi e-signature lang ang mga ito. Kailangan at least one-third ng Kamara o one hundred two ang tunay na pirma para tanggapin ito ng Senado. Ayon kay Escudero, sa Hunyo na masisimula ng impeachment trial ni Duterte. Pero by that time, halos dalawang buwan na lang ang natitira or ang matitira sa nineteenth Congress. Kaya naman halos sigurado raw si Escudero na sa twentieth Congress na ipagpapatuloy ang trial kahit iba na ang magiging komposisyon ng mga senador na tatayong impeachment judge dahil sa eleksyon sa Mayo. Kalahati lang ng kasalukuyang Senado ang maiiwan sa pagbubukas ng twentieth Congress. Sasamahan sila ng magiging Magic twelve sa eleksyon sa Mayo.
Yung mga nakabinbing kaso ba sa Sandiganbayan, sa COMELEC, sa Civil Service, um, sa Court of Appeals, dismissed ba yon pag may nag-retire na isang mahistrado?
Pag gumulong ang trial, ipatatawag raw si Duterte kung kinakailangan. Pero kung hindi, pwede raw siyang mag-waive ng appearance. Two-thirds ng Senado o labing-anim na senador ang kailangan para hatulan o tuluyang matanggal sa pwesto ang bise. Sakaling ma-impeach siya, pipili ang Pangulo ng kapalit mula sa mga mambabatas na edad kwarenta pataas at kailangan itong sang-ayunan ng Senado at Kamara voting separately. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.